So good day mga boss, welcome na naman sa panibagong video. So Honda Click, uh, tinagal natin yung ano, yung swing arm nito kasi nagkaroon ng problema. Yung nagkaroon ng problema yung kanyang swing arm. So dito sa bearing, pakita ko sa inyo mga boss. So ito yung naging problema. Tanggalin natin yan. Tapos ito, ang tigas mga boss. So yan oh, hindi siya umiikot. So yan yung naging problema niya. Yung pinaka bearing dito, swing arm bearing. Tapos ito yung i, ano, ipapalit daw natin. So ito yung bearing na ipapalit. Tapos ito yung ano niya, yung size o yung code niya mga boss. So yan. Okay. So tanggalin lang natin to. Yung ano, tanggalin lang natin yung oil seal para Uh, mapukpok natin mga boss yung ano, yung bearing. Ayan. So tanggalin lang natin yan. Tapos eto, tanggalin din natin to. Okay. So yan, tanggal na yan. Sunod naman na tatanggalin natin mga boss, itong ano, itong circlip. So yan yung circlip. So check natin mga boss. Yan o, talagang tigas. Hindi talaga siya sumusunod. So gawin natin dito, tanggalin natin. Sunod natin yung circlip mga boss. Boss mo ba? So dito kailangan natin ng pantanggal ng circlip. So ito. Hmm. Hmm. Good. Okay. So yan. Up.
M J, hiwalay siya. A M A Building? Saan siya? Ah, A M A building.
Uh, so yan na yung share clip natin mga boss. Tapos iano na lang natin siya. So balik lang lang natin siya mga boss pag ano, pag okay na. Tapos gagawin natin, pupukpukin natin pag ganun. So yan, post mo be. So yan mga boss, tatanggalin na natin yung ano, bearing. So sa side na to mga boss, itong tsura na to, kita nyo naman, dito natin siya papalabasin. Tapos itong side na to, yung may ganito, dito naman natin siya pupukpukin mga boss. Kasi pag once na ginanito mo yan, dito mo siya pinukpok, hindi siya lalabas kasi nakaharang yan mga boss. So may harang siya dito. So kaya dito natin siya pupukpukin sa kabila para lumabas siya dito sa part na to. Yan, sobrang tigas to mga boss, itong ano na to, part na to. Yan. Kaya ngayon papalitan natin siya. Check natin to mga boss. Okay. Check natin siya. Parang umokay yung gulong niya eh, kasi nagalaw na eh. Na. Ayan oh, umokay. Pero palitan na natin yan syempre. Na, yung no. Tapos linisan lang natin tong part na to. Ayan. So yun, nalinis na natin to mga boss. At okay na. Uwi natin. So pagkumpara na natin tong ano, pinadala na bearing ng ano, nagpagawa na ito. Check natin to kung okay. Yung code niya. Tapos yung sukat syempre. So yan. Walang takip. Yan, walang katakip-takip to. Hindi katulad dun sa ano, original. Oh. Check natin siya kung magkasukat. Ang okay naman. So yan. Ang okay naman siya. Tapos sa sukat, lagyan natin ng grasa syempre. So yan, lagyan natin ng grasa yan. Ito yan.
Tama lang mga boss. Yung tama lang na grasa. Huwag natin yung sobrang ano puno kasi nahihirapan din na gumulong yung ating bearing pag sobrang dami. Sobrang daming grasa yung nakalagay dyan. Ay, ayaw. Ayaw, hindi siya sakto. Masyadong malaki to. Masyadong malaki yung ano. Oh, pati dito ayaw. Kasi masyadong malaki itong part na to. Hindi siya sakto. Ayan, ayaw talaga. No choice. Lagyan na lang natin ng ano to, ng grasa mga boss. Sana tumagal tong ano na to, bearing na to. Kasi pang ano yata to eh. Pang inner bearing to mga boss. Itong ano na to, bearing na to, pang mga ano, pang mga gearing sa loob. So kaya wala siyang takip sa part na to. Okay. Tapos tayo, lagyan natin to ng grasa mga boss para ano siya, malubricate. Para pag pinasok natin yan eh ano, suwabe yung pasok. Okay.
Sabay kayo ni kuya mo pa papunta, pero pauwi. Hindi na.
Uh-huh.
So yan mga boss, okay na. Nailagay na natin yung circlip. Tapos sunod naman na ilalagay natin, may babalik natin is yung ano, yung kanyang dust seal. So dagdagan lang natin to ulit kasi wala nga siyang harang mga boss. Dagdagan lang natin siya ng grasa. So mas maganda dito yung original talaga. Ayan. Lagyan natin yung dust seal. Okay. Sabi. Sino yung isa? Pause muna. So ito na yung ating dust seal mga boss. Palilinisan lang natin. So yan. Tapos nyan, kabit na natin. Ayan. So ganun lang kabilis. Tapos uh, sunod. So sunod mga boss is yung ating dust seal dito. Okay. So pagkatapos nyan, yung ano naman natin, pause mo. So dito mga boss, okay na yan. So naman ito, lagay natin dito. So yan. Sunasan lang natin. Okay. So yan. Okay na mga boss. So ganyan lang siya. Pero lubricate din natin ng onti ito. Para ano, medyo magaspang kasi. Itong part na ito, lubricate lang natin. Lagyan lang natin ng onting grasa. Pati itong kabila. Yan. Para hindi siya magkakaroon ng friction mga boss. Pag once na nakalagay na dyan yung ating ano. So, dito tayo mga boss. So linisan lang natin ito. Okay. Double check natin.
Para hindi siya kalawangin mga boss, lagyan natin ng grasa to. Yung part na yan. Tapos, okay. Ayan mga boss, lalagay na natin to. Yung part na to. Okay. Susunod, pag nailagay na natin yan, lagyan na natin yung mga ano natin. Uh, tornilyo nakalagay dito. Tapos ito. Okay. Naka-play na. Wala, ba't walang ilaw? Kaya mga ilaw, ba't mo? Ayan. Pause muna.
Gusto mo ng kape, mahal? Hmm?
Mga boss, okay na. Na ikabit na natin yung bearing. Kasi nasira to mga boss nung nagpagabit ng ano, double shock. So parang tinamaan mga boss yung ano, naapektuhan yung bearing dito sa swing arm bearing. At uh, talaga namang ano, uh, hindi na maganda yung gulong ng bearing o kaya hindi na umiikot na maayos yung bearing. So nag-stack up na. Tapos yun nga, ito yung pinaka bearing niya mga boss. So yan, ito yung bearing na tinanggal natin.
So tapos tupi-tupi yung mga ano niya, oil seal niya. O yung takip niya mga boss, pati yung pinaka dust seal. So may tama ng parang ano, parang screw. So hindi natin malaman kung paano nangyari yun, pero yun ang nangyari nung uh, pinagawa tong ano na to, tong double shock sa Honda Click. So dito mga boss, tapos na rin natin. Okay na tong nut na to, yung mga tornilyo dyan. Bali ang kakabit na lang natin is yung uh, tambucho natin. So yan mga boss, okay na.